Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan. Pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang umaga po muli sa ating mga minamahal na sumusubaybay dito sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Tayo po muna ay dumulog sa ating hapagkainan ng panalanginan. Sa makapangyarihang pangalan mo, Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, Diyos na walang kamatayan, sa pangalan ng aming Panginoong Kristo, patuloy po kaming lumalapit sa iyo sa umagang ito. Una sa lahat, kami po humihingi ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang, Panginoon. Salamat po sa iyong kabutihan sa aming mga pagkakamali na inyo pong patuloy na inuunawa, Panginoon, at patuloy na pinagbibigyan kami, Panginoon, at kami binibigyan ng lakas patuloy sa aming pang-araw-araw na takbuhin dito po sa buhay pananampalataya. Salamat po, Panginoon, sa pag-aaral po namin ng iyong salita. Banal na Espiritu Santo, kayo po sa aming kalagitnaan ay mangusap sa aming puso at isipan. Higit sa lahat, pagkalooban niyo po kami ng ibayong kagalakan sa pagdidili-dili ng iyong gintong salita ng buhay na siyang aming maisasapamuhay sa pang-araw-araw naming buhay. Sa aming pagpapatuloy, tinataas po namin ang iyong bugtong na anak na si Jesucristo, ang aming Panginoong tagapagligtas. Ito po aming dalangin. In Jesus' name, Amen. Amen. Salamat po. Nais ko pong ibahagi sa inyo dito po mula sa Ganap na Buhay Biblia sa Tagalog. Mula po sa aklat ng Mateo chapter 6 o Kabanatang 6, talatang 25, talatang 31 hanggang 33. At ito po ay pinamagatan ko pong First Things First. Una muna sa lahat, ang Panginoon. Sabi po sa aklat po ng Mateo, Kabanata 6, talatang 25, kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa pagkain at inumin na kinakailangan ninyo upang mabuhay o tungkol sa damit na kailangan ng inyong katawan. Hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit?
Yun po. Sa verse 33, kaya't huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin, iinumin o dadamtin. Sapagkat ang mga bagay na ito ang kinalulugdan o kinahuhumalingan ng mga taong wala pang pananalig sa Diyos. Amen. At alam na ng inyong Ama na nasa langit, alam na ng inyong Amang nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito. At verse 33 po, last verse, ngunit pagsumakita ninyo ng higit sa lahat, ang pagharian kayo ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban at ipagkakaloob ang lahat ng kailangan ninyo. Amen. Dito po sa verse 25 at saka sa verse 31, parehas pong binanggit. Ang sabing, huwag kayong mabagabag. Ang sabi naman sa verse 31, huwag kayong mabalisa. Parang isa po kahulugan nun. <laughs> Sabi, huwag po tayo mag-alala. Saan po ba tayo dapat huwag mag-alala? Doon po sa ating kinakailangan. Kasi po, sa totoo lang, marami po sa atin, minsan mananampalataya na po, no? Of course, nung yung mga hindi pa mananampalataya, ay pakinggan po ninyong maigi. Kasi po, madalas po ay nauuna yung ating pag-aalala sa mga bagay na kailangan natin. Hindi ho yun masama eh. Kaya lang po, ang habilin sa atin ng Diyos, unahin muna natin siya. First thing first, unahin natin muna ang kalooban ng Diyos. Ang sabi niya po, di po ba? Ngunit pag sumakita ninyo higit sa lahat, na pagharian kayo ng Diyos. Sabi niya po sa talatang 33. At mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Ano po ba ang kalooban ng Diyos? Ang kalooban ng Diyos ay yung pamumuhay po ng ating mga katawan. Sabi po sa aklat po ng Roma sa kabanatang 12, talatang 1 at 2. Kaya po sabi ron, ialay natin ang ating mga katawan bilang mga buhay na handog. Huwag daw po tayong umayon, sabi niya sa verse 2, huwag tayong umayon sa takbo ng sanlibutang ito. Sa halip, mamuhay daw po tayo ng ayon sa kalooban ng Diyos. Ialay natin ang ating mga sarili bilang mga buhay ng Diyos. Sabihin, sa ating bawat ginagawa, ituon po natin ang ating isip at ang ating puso sa mga bagay na ayon sa kalooban ng Diyos. Mga bagay na maganda, kapuri-puri, marangal, at talagang ganap na ayon sa kalooban ng Diyos. At ang sabi niya po, At pag ginawa na po natin yon, ipagkakaloob po niya ang lahat ng kailangan ninyo. Kita po natin, napakabuti ng Diyos. So marami po siya mga kalooban na dapat po nating unawain at ating gawin at sundin. At sinabi niya po, no, again, sa verse 33, verse 31 ng Matthew chapter 6, kaya't huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin, iinumin at daramtin, sapagkat yan, ang mga bagay na ito ang kinalulugdan ng mga taong wala pang pananalig sa Diyos. So, nananalig po ba tayo sa Diyos? Amen. Huwag daw po tayo mag-alala. Kung lahat naman, no, marami talagang nananalig. Iba naniniwala lang pero hindi man nananalig. So, ibig po sabihin ng pananalig, yung pong paniniwala na ito yung mangyayari, yung ating pong kahilingan na ayon sa kalooban ng Diyos, ipagkakaloob niya na po ang ating hinihiling ayon sa kanyang kalooban. Kung tayo daw po ay nananalig, yung mga nananalig lang po, <laughs> nananalig na ito yung mangyayari, gagawin ng Diyos. Eh, siyempre po kasi mahirap magdalawang isip. Sinabi ni po sa aklat ng Santiago, yung pong paibago-bago, paiba-iba ng isip, huwag daw pong umasa na tatanggap ng pagpapala. Kundi dapat daw ho kasi tayo umasa dahil kung hindi po tayo naniniwala at nananalig, para daw po tayong alon sa dagat na tinatangay ng hangin pabalik-balik. At huwag daw po tayong umasa, sabi ng Panginoon, na tatanggap ng pagpapala. So ano pong kabaligtaran nun na huwag umasa? Umasa po tayo. Manalig po tayo na yung ating ipinapanalangin ay ipagkakaloob ng Diyos. Dapat in His right and perfect time. Ipagkakaloob ng Diyos ayon sa kanyang panahon. Ang gagawin po natin, maghintay, magtiwala. Kasi ang nananalig po ay meron po siyang puso ng paghihintay. Meron po siyang patience. No po, ang tagal-tagal naman, di pa hanggang ngayon, hindi, walang masama doon eh. Tayo po yung mag-alala eh. No? Eh, pero hindi ho yun ang kalooban ng Diyos eh. Ang kalooban niya ho, tayo daw po ay manalig, maghintay, manampalataya upang makamit natin ang hinihiling po natin sa Diyos ayon sa kanyang kalooban. Lagi po natin siyang unahin, ano man ang ating kailangan. Karunungan, katulad ng ginawa ni Haring Solomon, no? Nung paghaharian niya yung bansang Israel, ang sabi niya po sa Panginoon, pagkalooban niyo po ako ng karunungan upang mapamahalaan ko ang bayang ito ng Israel. Yung panahon po ni Haring Solomon, ang ibinigay po sa kanya ng Diyos, ano sabi ng Panginoon? Solomon, dahil karunungan ang inihingi mo, hindi lang karunungan ang ibibigay ko sa iyo, pati kayamanan. Kaya ho, nung panahon ni Haring Solomon, siya ho ang pinakamayaman at pinakamatalinong hari nung kanyang panahon sa paghahari sa bayan ng Israel. At ang Diyos po ni Haring Solomon, maging ng kanyang amang si Haring David, At ang Diyos po ngayon, at ang Diyos na panghabang panahon ay hindi nagbabago. Siya noon, bukas, ngayon, at sa habang panahon. Siya po ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob. At siya rin po ang Diyos natin na tinatangkilik, pinananaligan, pinananampalatayanan, at pinaniniwalaan. Ang ating Diyos na buhay, ang Diyos na muling magbabalik. Ha? Sabi po sa awitin, si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Bato babalik upang tayo na mga nanalig at nananampalataya ay susunduin po makasama sa kanyang kaharian. Kaya manalig po tayo. Hindi po tayo pababayaan ng Diyos dahil tayo mga anak, tayo mga magulang dito po sa lupa. Pababayaan mo ba ang iyong anak na humihiling sa iyo ng kailangan niya? Siyempre po hindi. Tsaka alam natin kung anong kailangan ng ating mga anak bilang mga magulang. Amen po ba? Gayon din po ang Panginoon. Alam niya ang kailangan natin. Pero sa kanyang tamang panahon, ibibigay niya po kung ano yung kanyang nais. At yung nararapat lang na talagang para sa atin, yun ang kanyang ipagkakaloob. Amen po ba? Tayo po'y manalangin. Makapangyarihang Diyos, salamat po muli sa pagkakataong ito pinagkaloob mo. Kami po ay makadulog sa iyo at kami po ay maturuan po, Banal na Espiritu Santo, ng mga salita mo. Kapangyarihan ng salita mo, ng paghihintay, karunungan na kami po ay patuloy na manalig at manampalataya at magtiwala sa inyo sa lahat ng aming pangangailangan sa aming buhay na kayo po nagsabi, hindi po kayo magkukulang. Sinabi niyo po sa Aklat ng Awit, chapter 23, hindi po kayo magkukulang. Bilang inyong po mga tupa, kami po ay kayong aming pastol, alam po ninyo ang pangangailangan ng inyong mga anak. Salamat po, mabuting Diyos. Maging salamat din po sa mga aming taga-subaybay at nanonood nitong araw-araw na pagpapala. Tugunin po ninyo, Panginoon, ang kanilang mga pangangailangan ayon sa iyong kalooban, spiritual man, physical, mental, emotional, material, financial na pagpapala. Dalangin ko po, ito po ay sumakanila. Maging ang mga karamdaman, Panginoon, ano man ang kanilang pinagdadaanan po ngayon, kayo po ang magre-restore sa kanyang kalusugan, sa kanyang buong katawan mula ulo hanggang talampakan. Salamat po, mabuti at makapangyarihang Diyos na walang imposible na gumagawa sa mga buhay ng mga taong buong pusong nagtitiwala. Tayo po'y manalangin. Salamat po, Panginoon, sa salita mo na natunghayan po sa umagang ito at naihasik. Dalangin ko po ito'y tumimo sa matabang lupa na siyang kumakatawan sa aming mga puso. Na matabang lupa na kung saan ang iyong mga salita ay siyang binhi, na siyang tutubo sa matabang lupa na siyang aming puso upang ito'y aming pong mapagyabong Tumimo sa aming mga buhay. Ito po'y maisapamuhay namin ng may kagalakan, puno ng pag-asa at pagtitiwala. Isang araw ay aming kakamtin ang lahat ng mga ipinangako mo dahil kayo ang Diyos na tapat, kahit kailan ay hindi nagkukulang. Maraming salamat po. Ito po ang aming sama-samang dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, sa pangalan ng aming Panginoon Kristo. Amen. Amen. Maraming salamat po. Patuloy po kayong susubaybay dito po sa araw-araw na programa ng Araw-araw na Pagpapala. Upang sa gayon, hindi lamang po mabusog ang ating espiritual na katawan, sa halip, tayo po'y patuloy na yumabong sa pananampalataya at patuloy po tayong kalugdan ng ating Diyos na ating pinagtitiwalaan. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.